Gusto mo ba na sobrang mababaliw ang partner mo sa kakaisip sa'yo? Yung sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pakakaisipin niya at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. Kaya kung gusto mo ay gawin itong napakasimple at napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa tama at gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, at kung malayo kayo sa isa't isa, at kung gusto mo na ikaw lamang ang pakakaisipin niya, ay mas mainam na gawin mo rin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang at hiwain mo ito at yung isang hiwa ay ipahid-pahid nyo po sa palad nyo na may nakasulat na pangalan niya. At habang pinapahid mo ang bawang dyan sa palad mo, ay sabay mong sambitin ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya sa kapangyarihan nitong ritual, ako lamang ang pakakaisipin mo at ako ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mo nang itapon ang bawang at huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. Hayaan mo lang ito na mabura ng kusa. At huwag niyo pong hugasan ang palad niyo pagkatapos mong gawin ang ritual. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo rin ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga at paniguradong pakakaisipin ka niya bawat minuto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.